Kung ipaila-ila ninyo akong mga manok nga Rhode Island. Oh, ubay-ubay na ni sila. Daghan na ni kay sila oh. Ara ang uban dagko na nagsiguro na lain na ni kuan klase kaning puti kay kuan ni siya ang inahan ani niya kay katong white leghorn kay ah, kanang kani ba kanang kalna ko nga manok kay giupahan aning ako ang Rhode Island nga laki. Muna siya nga ning kuan na siya ning na na kuan na unsa na siya napiso ba kay og Bisaya pa upahon uh, na ako dito kanang white leghorn dili man siya makuan, dili man siya ma, mapiso katong giupahan na siya sa ako ang Rhode Island kay napiso gid siya. Kuan maayo ni padaghanon nako ni para di na ako kapalit og similya sa kuan white kanang akong Dekalb kay perti mang pagkamahala. Dapat aring uban oh kani siya Bisaya na ko ni nga manok oy di pa dai dari na upaw ni tawong buko-buko ani oy kay tabangan man nila og upa luoy kay tanan. No kani bagong tubo na ko ni nga Rhode Island. O kani siya dako ni siya nga pagkasunoy ang inahan ani niya Bisaya nga ang amahan ani niya kay White Leghorn. Mo ni mga dagko, mga dagko ko mga Bisaya diri nga mga manok. Awa o mga dagko sila. Dili gid siya pure nga Bisaya. O kani pod siya o dako na nangitlog na ba ani. Iyang inahan ani Dekalb, ang iyang amahan kay White Leghorn. Nangitlog na ni siya, puti ang itlog. Ako ani pasanayon kay para basig managhan di ay di na ko kapalit og kuan. Sa milya sa akong Dekalb o daghan naman ni sila, ubay-ubay na gud akong mga manok diri nga mga Rhode Island gud. Karon pa lang nako ni nabidyohan nga katag na sila humana og humana og panguan pangaon. Karon pa ko kauna-una og pang video ang uban nasa bakilid, ang uban.
Ah.
Ang uban pud doon nasa likod o kay nahuman na sila pangaon. Na human na sila pangaon, dali ra kay sila nakahumag pangaon, kapila ra gud pagkaon intawon oy no. Amo mga balay-balay diri sus napuro, napuro ra taon ni payag-payag ni amo ang bisyo diri. Nak mga oh tan-awa di pa gid nang matog diri nakakaon na ba kani sila. Mga matog na lang intawon akong mga bayi kay tabangan magukod ani akong mga laki nga mga Rhode Island. Na tan-awa ra gud na sila. Basta akong mga piso intawon. Usahay upahan pa kadangan mga mga manuka. No iyahay og kuan, ihay og ihay padaplin ang mga piso nako na oh, daghan ba ni sila oh na. Mo ni mga papiso nako sa akong mga Rhode Island. Ubay-ubay na pud sila. Na ako'y nagsugay kani pinapiso naman ako ni siya oh nga Rhode Island oh kani kani sila na katupod. Katong mga dagko na nga nauna gipangpalito nako mga piso pa gipa two weeks old gipas gipalito nako nya no kana siya ay ug kana two weeks old na sila gipangpalit nako nya. Nga dagko na sila mo ni nagpapiso ko. Mao na ni sila permiro na kong kuan oh papiso oh. Dako na ang usa sunoy na ganito.